Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit ang naging sagot ni Asia's Songbird Regine Velasquez sa mga fans na naiinip sa pagka-delay ng paglabas ng music video ng kanyang bagong kanta na Di Sinasadya. Sa kanyang post sa X, nagbigay si Regine ng mahabang paliwanag tungkol sa mga dahilan ng pagkaantala, na tila nagiging sanhi ng pagka-frustrate ng ilan sa kanyang mga taga-suporta. Aniya, "Hello everyone, gusto ko lang sabihin na, a lot of times nangyayari talaga na may mga delay, kasi hindi lang naman ako ang mag shoot niyan with my phone, it's a whole production. Pag na-shoot na, may editing pa, plus kung may guest, kailangan din i consider ang schedule nila. I'm just grateful that I get to do a music video again, cause as you all know, mahirap na gumawa niyan dahil mahal. I know you guys are just excited to see it, kami din, kaya inaayos para ma-enjoy natin lahat. May mawawala ba sa inyo kung maghintay tayo ng konti? Masusolusyonan ba ang kahirapan kung mapanood natin agad to? Ito ba ang sagot sa lahat ng problema natin? Di ba hindi? So let's try to practice patience. In the meantime, we all can listen to all the songs that are already released. I love those love team edits using Di Sinasadya, so if you are feeling extra, let's continue this for now. Thank you very much to Star Music P H for supporting this album and doing everything you can to promote it. Thank you everyone for your support." Sinuportahan naman ng asawa ni Regine na si Ogie Alcasid ang kanyang mga pahayag. By the way, ang dami ko palang nakarelease na songs, please stream all of them, para mahimasmasan tayo sa lahat ng kaganapan sa mundo.